Wala ka kagad. Kahapon, bigla ka nawala. Lumamig lang eh. Ha? Hindi, wala. Hindi pala nakita ko siya pag ganun eh. Sa bayan eh, nung ano na, magdidilim na. Medyo kulimlim na naman yung ano eh, oh. Langit eh. Oh. Kulimlim na naman oh. Linsangan. Kaya medyo ano. Ayun. Tagal ni Pangulo. Babawas ng tubig. <laughs> Aray ko. Ayan na. Parating na si Pangulo. Bawas ng tubig eh. <laughs> Yan. Ano ba? Saan ka ba galing? At hindi ka na bumalik nung ano. At tapos nakita kita dyan sa convention, pabalik na.
Ha?
<laughs> Ah. Nagulat ako sa iyo eh.
Ha?
Ba't ba saan ka ba galing?
Ikaw nga yung umalis eh, nakamotor ka eh.
Hindi na, ayun o. Nakita nila ako. Kami-kami lang na masada ni Dick dito.
Kahapon?
Oo, oh, kahapon.
Saan ba ako galing? Ah, hindi. Eh, pa-take up sila Tiyo. Kasi yung tanghali, umuwi na ako.
Ah. Saan mo na, ano yun? Saan mo dinala?
Sa The Lord.
Ah, The Lords pala. Ah, medyo ano kahapon eh. Pucha, kami lang ni Dick tsaka ano eh, si Ambrosio gumarahe na rin kahapon. Eh, lumakas nga yung ulan. Pero kahapon medyo ano.
Kulang pa kaya yan?
Yan eh, may trapal na nga kagad ako yo. <laughs> Sabi ko. Ayun, padating. Padating, ayan, ayan. Padating na isang ano. Isang <laughs> ano rin. Yan.
Sabi ni Pepito, papamerienda ka daw ah.
Eh wala nga ano nga, oy, wala. Pipiso nga lang yung laman ng bulsa ko.
Ah, pre. Papamerienda ba si Consi?
Ano, pipiso nga lang laman ng bulsa. Nagbenta lang nga kami kalakal.
Ha?
Wala, pipiso lang nga, oh. Anong gagawin?
Malamig ngayon, no? Sarap ng ano, pampainit.
Eh, wala pang ano eh.
Ako.
Sana yan. Oo nga eh, hindi, para magkaroon ng ano to. Hinahanap namin kahapon, wala eh. Pala, nagpa-check up pala.
Grabe. Nagkakabalaan mo dyan. Ah. Seryoso eh. Biyahe kaninang ano. Hirap yung kaano ng biyahe mo, biglang patak ng ulan. Basa.
Sabi niya, mami, no, ne?
Diba?
Ha?
Oo nga eh.
No, ne? Mami? Mami?
<laughs> Mami. Uy. Ayun na pala si ano ah.
Yun.
Si sila?
Ninyo.
Boss Nino, nandun na pala ah. Ayun, sa kanila ano ah. Oh, ano sabi ni Papa Bernie?
Mami raw, masarap, mami.
<laughs> Mami raw.
Mami nga masarap eh.
Ayaw natin.
Ano gagawin natin?
Alam yun ah.
Ginagawa lang tayo ng content dito.
<laughs>
Saka, nalipat na rito, hindi pa natin nasusubukan, no?
Oo nga eh.
Oo nga eh.
Eh, ano gagawin?
Ah, tara.
Eh, nasa si Gosi.
Ano nga gagawin?
Tara.
Eh, piso nga.
Eh, pwede naman mag-credit dyan yan eh.
Tara na, inom-inom
Pwede mag-credit
Pipiso. Pwede
na tayo.
dyan yan.
ba mag-credit doon?
Oo.
Eh, pwede naman pala mag-credit.
Sana all.
Hindi naman tayo.
Tara, tara.
Tara, tara, wala akong sakay eh.
Ano, pwede naman pala mag-credit doon eh. Pwede ba?
Oo.
Eh, kasi, pwede ako sakali ano, di kain tayo doon.
Ah, tara, tara.
Tara, tara, tara.
Tara.
Pwede ba?
Tara na, oo.
Oo, eh, kaya kikredit natin.
Ayun o, tama-tama, malungkot, walang kumakain, no?
Oo, dali. Oo, tara. Ano tayo?
Tara, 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 tara.
Doon sa mami. Tara, tara.
Walang
Tara na.
Okay.
kumakain, no?
Tara na nga.
Tara na, ay, lumakad eh.
Tara!
Eh, walang ano nga, ang ano nga kung pwede nga credit nga doon.
Oo.
Ay, hindi.
Credit natin doon.
Ikaw ang kailangan na
Oo
O, ikaw, oo,
kumausap
nga, tara.
ikaw mauna.
doon.
Eh, na, tara.
Ano, i-credit ka na namin.
Tara, tara, tara.
Lumapit ka na pa-vlog ah.
Oo. Ayun. Ay.
Pwede ba mag-credit gano'n?
Ah, pag sinabi, pwede ba niya kay Consi?
Ayun.
O tara, sasamahan ka namin.
Ayun, hindi naman makakapalag yun. Tara, tara, tara.
Aray ko.
O tara.
Aray ko. Kaya, ah.